Kalabaw, ano bang nangyayari sa'yo? Bakit ka nandito? Kalabaw, kagagawan mo yan kasi sumama ka sa mga ganggang eh.
Tinan mo nga yung ginawa sa akin nung minamaltrato ako.
Ano oh? Minamaltrato ka pala, ba't di ka nalang sumama sa amin?
Baka may pagkain ka dyan.
Pagkain?
Oo.
Di ka ba ba kumakain?
Ano to, tuyo?
Oh! Tuyo! Ang sarap niyan! Umagang umaga!
Pipino, ano to? Wala mapapala dito.
Uy, Kalabaw, dapat nga magpasalamat ka eh.
Gusto ko Jollibee.
Hey! What's up? What's up sa inyo mga gar? Kumusta tayong lahat dyan, no? Magandang magandang buhay sa inyong lahat dyan mga gar, no? Mga kaotit, solid mga kaotit. So, bali, galing tayong palengke, naihi ako. Tapos yun, napatigil ako dito. So, naisipan ko lang mag-video-video since napakaganda ng umaga natin dito, no? Napakaganda ng background, pati ng paligid. Grabe, tinan nyo, napakapuno dito. Napaka, ay, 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 ang sarap din tumambay dito ang mga gar. Napakapayapa dito mga gar, no? So, mga gar, uwi na tayo. Bumili ako ng ulam dito. Tingnan ninyo mga gar. Yan. Ang binili nating ulam mga gar, oh. Bumili ako dito ng... Wait lang mga gar. Ah, uh, ayan, ayan, mga gar, wait lang. Ayan, bumili ako ng tuyo, tapos kamatis, tapos pipino. Yan, yan ang binili natin. Almusal natin yung uh, ngayong araw na to mga gar. So tara, uwi na tayo. Papakita ko kayo kung paano magluto ng almusal si Tito Otits mga gar. No? Yan mga gar, pauwi na tayo. Yan, medyo malapit na tayo mga gar. Kaya, yan o, grabe, napakasarap dito mga gar. Napakahangin, sobrang sarap, sobrang payapa dito mga gar. O tara na, papasok na tayo dito sa village mga gar. Woo, good morning kuya! <laughs> Diba, napakababait din ang mga tao dito mga gar, no? Grabe. Napaka-solid dito sa village namin mga gar, no? Napakapayapa dito. So, uy, guys, ay niyo yun, si Kalabaw yun ah. Balikan natin, balikan natin, balikan natin, balikan natin. Anong ginagawa doon ni Kalabaw, guys? Balikan natin, tara, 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 tara. Kausapin lang natin. Tingnan natin kung magano. Kalabaw, ginagawa mo dyan, parang ang lungkot mo.
Ha?
Parang ang lungkot mo.
Ikaw, anong ginagawa mo dito?
Ha?
Baka mamaya pagalitan na naman ako eh.
Pagalitan nino.
Di ba si Raydick?
Bakit?
Ano kasi ni Bullet eh.
Bakit?
Eh, si Bullet may gawa ng lahat ng to eh. Tinan mo. Kung ano yung trabaho niya, trabaho ko na rin.
Uy, oo nga Kalabaw, tsaka tingnan mo, kawawa naman yung uniform mo, hindi mo na masara oh.
Butas pa nga eh, ano.
Kalabaw, ano bang nangyayari sa'yo? Bakit ka nandito?
Si Bullet nga.
Oh.
Pinahamak ako ni Bullet tsaka ni Bert. Si Bert may pakana na ito eh.
Oh. Eh.
Dapat balagot yun si Bert sa akin eh. Pag nakita ko nga yun si Bert, ko, nako.
Uy, ako kapatid nun. Ba't parang nagbabanta ka pa?
Eh, siya nga yung may gawa ng lahat ng to eh.
Eh, Kalabaw, ka Kalabaw, kagagawan mo yan kasi sumama ka sa mga ganggang eh.
Dapat ngayon masarap buhay ko eh. Uy, wala kaming ginagawa masama ah.
Uy, hindi ba masama yung ginagawa nyo, Kalabaw?
Hindi. Tinan mo nga yung ginawa sa akin nung minamaltrato ako.
Ano, oh? Minamaltrato ka pala, ba't di ka nalang sumama sa amin?
Ayoko. Ako sasama sa'yo.
O, sige.
Wala akong mapapala sa'yo.
Oy, kung wala kang mapapala sa akin, Kalabaw, wala rin naman ako mapapala sa'yo.
Wala eh.
Dito na ako.
Lumayas ka na dito, ba ako papapalayas?
Oh, sige, sige, sige. Masakto, masarap yung almusal namin. So, ayun guys, no?
Tits.
Minamaltrato daw dito si Kalabaw.
Oh, Tits.
Oh, ano?
Oh, pero ba may pagkain ka dyan?
Pagkain?
Oo.
Hindi ka ba ba kumakain?
Tatlong araw na ako walang kain eh.
Uy! Wawa ka naman. Meron kami ditong ano.
Hindi na ako pinapakain ni boss eh.
Ano, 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 ano?
Bawal daw ako kumain.
Bakit?
Eh, yun nga yung parusa sa akin.
Uy, grabe naman.
Tapos si Bullet, ang sarap na ng buhay.
Uy, napakasama, napakasama naman ng boss mo.
Naiinis na nga ako eh. Napakasama nga ni Bullet eh.
Bakit si Bullet? Eh, di ba boss mo nag-ano nun?
Eh, dahil nga sa kanya.
Alam mo, alam mo, alam mo, nakakaawa kayo.
Dahil nangyari sa akin to.
Teka lang. May binili ako ditong almusal, sakto, bibigay ko sa'yo yun. Grabe naman to si Kalabaw na.
Ano yan, Pengi?
Nakakaawa, ano. Bigay na lang natin tong almusal natin sa kanya.
Pengi ako niyan.
Total, pwede pa naman tayong bumili nito eh, di ba? Tara.
Uy, Tits, ano to?
Eh di pakita mo sa ano. Tingnan mong maigi. Ano yan?
Ano to, tuyo?
Oh! Tuyo! Ang sarap niyan! Umagang umaga. Ano pa yan? Oh.
Tuyo ang putik.
Uy, Kalabaw, huwag ka naman ganyan.
Ano to?
Buti nga may pagkain.
Kamatis?
Oh. Pakita mo, tuyo, kamatis, pipino. Oh.
Pipino, ano to? Wala mapapala dito.
Uy, Kalabaw, dapat nga magpasalamat ka eh.
Gusto ko Jollibee.
Kalabaw, wala pa tayong pera sa ngayon. Pero sa susunod, sige, bigyan ta Jollibee.
Yan. O kaya buffet.
Buffet, gusto mo yun?
Oo, buffet.
O sige, Kalabaw, kung gusto mo ng buffet, mag-buffet tayo.
Tits, uwi mo na to sa inyo. Baka mas kailangan ng pamilya mo yan.
Bakit? Eh, hindi ka pa nakakain, sabi mo eh.
Okay na ako. Pa- hindi ko makakain yan.
Sigurado ka, Kalabaw?
Ayoko niyan. Umalis ka na dito.
Sige. O sige, pero yung next time, mag-buffet tayo ha.
Baka malagot pa ako eh.
O sige.
Oo, basta sagot mo.
Oo. So, ayun guys, no? Ayaw niyang tanggapin tong tuyo. Ewan ko dito kay Kalabaw. Bakit ganyan? Hala, tingnan nyo. Pinagagawa lang nag-isanto ninyo. Ang lakas ng tama nito. Bahala ka na nga dyan. Siguro ganyan yung nagagawa talaga ng paggutom, no? Sige na, Kalabaw, paalam na sa'yo, ha.